Hello mga ka-abroad at mga ex-abroad, saang panig ng earth man kayo naroon, sana nasa maganda kayong kalagayan at ligtas ng pangangatawan sa lahat ng uri ng sakit. At ito, update sa ating nalalapit na pag-uwi. Magsisimula na tayong mag-post sa FB Marketplace ng ating mga ibebentang mga gamit. Tulad nitong ating aquarium na sa likuran natin. Ayan. Yung ating aquarium na ilang taon nating inalagaan. Yung ating tatlong pirasong kois na sana alagaan ng susunod na mga kabili. Ayan. Kinakailangan ng i-dispose kasi hindi naman natin yan maiuwi. At saka yung mga gamit natin dito sa sala. Yan, yung mga sofa set na yan. Yung mga table. Saka yung ating TV. Saka na rin yung mga ano na yan, mga sound system na yan. Yan. Bebenta na natin lahat yan. Pipirahin na natin yan kaysa mamroblema pa tayo sa bagahe pag-uwi. Ayan. Lahat ng nakikita ngayon dyan ay ating ibebenta kung may magkakagustong bumili. Itong table na to, itong mga upuan. Ayan, simula na tayo magbebenta ng mga gamit. Hopefully, may dispatch na natin yan bago tayo tuluyang umuwi. Para yung mahalagang gamit na lang ang ating dadalhin pauwi sa Pinas. Para hindi masyadong malaki yung ating ipababagahe. Ayan. And And yung company naman natin ay mayroong relocation allowance, yung mga kinakailangan nating pabagahe sa pabalik ng Pinas ay sagot naman nila. Yan ang pagkakasabi sa akin ng HR nung kausap ko kanina. So, ang ibebenta lang natin yung mga masyadong malalaki. Yung mga maliliit eh, dadalhin natin lahat pa uwi. Yung mga hindi natin kayang dalhin pa uwi, yung mga may risk na mabasag, eh, ibibenta na natin para maging pera naman. Kaysa naman mabasag pa sa pagpababagahe. Ayan. Nakakalungkot lang na yung mga matagal nating inipon na mga gamit ay yan, mapipilitan na tayong ibenta. Ito si Aliyah. Hindi pwedeng ibenta. Hindi pwede ibenta. <laughs> Ay! Hello. <laughs> Hi. Hi. Uwi tayo Pinas? Uwi na tayong Pinas? Ha? Sama ka pa uwi? Hi. Ayan. Sasama daw siya pa uwi. Hi. Say hi. Hi. Ay, nag-hi. Ayan. <laughs>